Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Update ko lang kayo dito sa gagawin ko dito sa talungan ko. Bali, anong petsa ngayon na 3. Mag-iisang buwan na siya mga kagulay. 2 araw na lang. Bali 28 days siya ngayon. 2 araw. Pero ang gagawin ko ngayon mga kagulay, bali magpo-pruning pala ako ngayon. Kasi kailangan na siyang pruningan. Kasi kumakapal na yung mga ano sa ilalim. Bali ganito nga pala ang pagpo-pruning mga kagulay. Itong mga to, mga sanga sa ilalim, tatanggalin ko na mga kagulay. Yan. Hindi na ako gumamit ng gunting kasi malambot pa siya kasi maano pa yung sanga niya sa ilalim. Bali ang gagawin kong pagpo-pruning, yung tinatawag nila na Y pruning. Ano nga bang silbi ng pagpo-pruning sa talong mga kagulay? Tinatanong lagi nun. Ang silbi ng Y pruning mga kagulay ay para yung katulad nito mga kagulay, may bulaklak na siya, para mag-focus na siya sa taas. Sa taas mga kagulay. Maraming ano ng Y pruning mga kagulay. Magpo-focus na dun siya sa taas, dun sa pinakamaway niya, kaya tinawag na Y pruning mga kagulay. Kung mapapansin nyo, tinatanggal ko lahat ng sanga dito sa ilalim. Yan, lahat ng sanga sa ilalim. Sanga. Yan, ito na yung Y pruning niya mga kagulay. Bali ito tatanggalin pa rin kasi unang, basta dun sa may bulaklak niya yung unang nag-Y na gano'n, yun yung Y pruning. Ito tatanggalin din to mga kagulay. Yan. Yan. Maraming silbi ang Y pruning mga kagulay. Kapag mag-i-spray ka, hindi ganong maano sa ano, sa medisina. Gawa nga ng wala nang ano dito, wala nang to, tatanggalin din natin to. Kumbaga mas matipid siya. Kasi hindi na siya gano'ng yung, di ba, yung iba pinapaliguan pa, pinapaliguan talaga sa spray. Ito, kung mapapansin pag mag-i-spray ka, hindi na siya masukal. Kumbaga tagusan na yung medisina na i-spray mo, matatamaan talaga yung, kung may insekto, matatamaan siya. At saka wala ring pagtataguan yung mga insekto kasi malinis siya sa ilalim. Tapos unti lang ano, kapag mag-spray ka, matatamaan nga kagad. Saka mas madali siyang tumangkad kasi nakapokus na siya dito sa Y niya. Ayan, yung Y na yan. Ayan, may bulaklak na siya. Sunod-sunod na yung bulaklak mga kagulay kung mapapansin nyo. Ayan. Tapos, tagusan din yung hangin mga kagulay. Kailangan ng talong natin yung tagusan ng hangin. Para halimbawa umangin ng malakas din. Kapag halimbawa nandito to, siyempre kapag umangin ng malakas, mas madali siyang matumba. Kasi mapipigilan yung hangin. Halimbawa pag ganito yung hangin, matutumba kagad siya mga kagulay. Yung mga silbi rin ng Y pruning.
Yan. Saka ang ano pa, isa pang silbi nun, kapag mag-aabono ka, wala nang aagaw doon sa nutrients na inaabono mo. Kung ano man yung inaabono mo, para man sa dahon, o para man sa bulaklak. Kasi kapag meron pa dito mga kagulay, sanga, ibig sabihin lahat ng sanga kasi mga kagulay, kakaroon ng bulaklak yan. Mapapansin nyo, magkakaroon ng bulaklak yan siyempre kapag halimbawa may putas yung ano, yung inaabono mo. Kumbaga, ang unang makaka-absorb ng putas na iaabono mo, yung dito sa baba. Yung dito sa baba. Kaya yung dun sa pinaka main niya dito, sa mga pinakatalbos niya talaga, main na talbos niya, hindi na niya, maabot pa rin niya pero magkukulang na siya mga kagulay. Kasi aagawin na kagad dito. Aagawin nun kasi kapag nag-abono ka halimbawa, siyempre dito mo pupunta una kasi nandito sa baba eh. Hindi kagaya ng walang sanga. Kaya kapag walang sanga dyan, priority na dito. Dito na. Kumbaga dito na kagad siya kapag mag-aabono ka kung ano man i-aabono mo. Kaya yun din ang silbi nun. Sasabihin ng iba, di ba nga kaya ka nagtanim ng talong para ano, magnenegosyo ka para maraming bunga. Pero subok ko na kasi yung Y pruning mga kagulay. Subok ko na siya. Marami rin naman kasi ngayon tinanim kong 3,000 sa isang harvest ko nga, nakaka-harvest nga ako ng 800 plus, hindi pa kasama class B noon mga kagulay. Nakailang 800 plus ako noon. Oh. Kaya hindi pa rin nyo di rin masasabi na unti lang ibubunga kasi wala na yung mga nandito. Kasi madali lang naman gumulang to mga kagulay, sa totoo lang eh. Kapag nakapamunga na to, nakapagbulaklak lang, madali lang magulang din to. Wala rin ano, iyaano mo pa, sasakripisyo mo pa yung paglaki ng dito. Eh, ito naman talaga yung pinakatalbos niya para tumangkad kagad. Lalo na itong talong na, itong variety na to, Calixto F1, mababa pa lang siya, namumulaklak na, namumunga na. Hindi kagaya ng mga Fortuner na talagang tumataas muna bago mamulaklak, bago magbigay ng bunga. Eh ito kasi 45 days, ito nga oh, wala pang isang buwan pero namumulaklak na siya mga kagulay. Hindi ko naman pinipilit na mag-Y pruning kayo mga kagulay, pero sinasabi ko lang yung experience ko. Kung gusto nyong kunin, kung gusto nyong gayahin, okay lang din. Kung ayaw nyo rin gayahin, okay lang din. Kumbaga nag-ano lang ako to ng ano, ng experience ko dito sa pagtatalong. Kaya ginagawan ko siya ng video mga kagulay. Kaya magpo-pruning tayo. Ayan oh.
Ito lang naman tatanggalin yung gulay. Kaya ako nagpo-pruning ng may bulaklak na kasi dumumalata yung pinaka-Y niya kasi. Ibig sabihin sa unang bulaklak niya kasi, kaya tinatawag na Y pruning kagulay. Sa unang bulaklak niya, ayan, kung mapapansin niyo, unang bulaklak, ayan na yung ano niya. Tapos ito, yung tong talbos niya na to, yan yung pinaka-Y. Kaya tinawag siya na Y pruning. Yan. Tawag siya na Y pruning. Kaya yan, tatanggalin natin yan. Tsaka pag magpo-pruning kayo mga kagulay, maganda umaga, umaga-umaga, yung hindi mainit. Para hindi maano yung talong. Yan. Kailangan natin siyang tanggalin mga kagulay. Yan, lahat ng sanga sa ilalim. Tapos yung mga nakalapat na dito na mga dahon, hindi naman siya, mapapansin hindi naman niya kailangan. Yan. Tanggalin niyo na rin siya. Tsaka ipapakita ko rin yung ano, yung isang linggo na tinesting ko doon na Y pruning. Tignan niyo kung pagkakaiba. Focus nyo maigi yan. Papakita ko sa inyo yung na Y pruning kung anong kinalabasan niya. Kasi nag-ano ako dito nung nakaraan eh. <clears throat> Ayan mga gulay oh, kung mapapansin nyo, malaki siya. Malaki na siya. Yan, di pa nga napruningan kasi maigi oh. Ayun, nandun, napruningan na rin yun nandun. Malalaki na yun nandun oh, kung mapapansin nyo. Kumbaga ngayon ko lang ginawa ng video to para makita rin ng mga nagsisimula pa lang magtalong o kaya yung may gustong gayahin din yung ano, yung ginagawa ko. Yan. Tsaka ano rin, kapag magpo-pruning kayo, talaga tatanggalin nyo rin to. Ito, ilalagay ko lang muna dyan. Ano ko rin yan, tatanggalin ko rin yan. Ayan oh. Medyo tinamaan nga dati ng ano to, ng uod oh. Ayan. Tsaka makikita rin nyo na itong epekto na ito, Y pruning, yung resulta kapag ano na, pag yung mga namumunga na talaga siya. Sa mga nanonood sa video ko, yung mga nakaraan, kita nyo. Kasi itong talong na to, tumatangkad din to kasi ako 5'5 na, natangkad din to. Minsan nga hindi ko na naabot yung bunga. Pero ang ano lang kasi dito, mas nauna siyang namumulaklak tong variety na to. Calixto F1 ng East West Seed. Nauna siya, 4-5 days pa lang pwede ka nang mag-ani kasi ito, mulaklak na siya. Ano, lumalabas na talaga. Saka kagandahan talaga dito sa Y pruning na ganito. Yun nga, sinabi ko nga na walang tataguan yung ano, yung mga insekto. Mas madaling mag-spray. Tapos kapag nag-spray ka pa, mas unti yung medisina na magagamit mo. Kasi wala na nga siyang ganong down sa ano, sa ilalim. Kaya yun ang ano na itong Y pruning na tinatawag.
Yan. Basta lahat ng sanga sa ilalim. Yan. Ito, tatanggalin din to mga kagulay ito kasi nandito yung ano niya, andito yung bulaklak niya, ito yung dito niya, kaya tinawag na Y pruning. Yan. Tatanggalin lahat yan. Ayan. Tatanggalin na rin tong dahon dito na hindi naman ganong ano. Yan. Yan siya, oh, di malinis siya. Tingnan, di ba mga kagulay? Kukumpara mo ito. Yan, kukumpara mo dyan sa walang pruning. Kapag nag-spray ka mga kagulay, halimbawa, o kaya inatake ka ng mga insekto, wag naman sana yung mga nagtatanong, wag naman sana atake ng mga insekto. Yan, ikumpara mo yan kapag mag-spray ka, at saka ikumpara mo yan na pruningan. Kung anong mas madali na sprayan sa dyan, dalawang yan. Yan, di pa yan makapal talaga, di pa yan na ano talaga, lalaki pa yung mga nasa ilalim yan. Yun ang pinupunto ko mga kagulay. Kung magkano mas madali at ano ang mas tipid sa mga medisina. 'Di ba? Siguro pag iniisip nyo, 'di ba ito kasi wala na eh. Halimbawa may insekto to. Mas madali rin puksain yung insekto nito kasi wala na siya pagtataguan na makapal. Kumbaga ang ano lang dyan, ito lang dahon niya talaga. O, eh, talaga naman na may dahon dyan. Eh ito, pag kumapal na kumapal to, magtatago doon. Siyempre makapal na makapal. Halimbawa, ang gamit mo pa yung sprayer na hindi yung ano, hindi yung sprayer nga ron na mga ano, mga di gasolina, di gas, gasolina. O, di wala na mga kagulay. Hindi mamamatay yung mga ibang insekto diyan. Yan. Yan ang silbi talaga ng Y pruning mga kagulay. Kaya ako magpo-pruning ngayong araw na to. Yan. Saka mga kagulay, tapos na namin dito madamuhan ng asawa ko. Kahit inisprayan ko nga siya ng basta. Eh, siyempre, yung mga iba pa tumutubo. Yan, doon na lang sa kalahati niya. Kaya malinis na siyang tignan mga kagulay. Yan. Malinis na siyang tingnan. Kaya ngayong araw na to talaga magpo-pruning ako. Yan. Tatanggalin lang. Ito lang naman tatanggalin mga kagulay. Yan. Yan, tatanggalin mo siya. Bali sa 5, mag-iisang buwan to. Ngayon ay 3, February 3 ngayon eh. Kaya wala pa siyang isang buwan pero talaga tingnan mo, lumabas na yung ano niya, mga bulaklak niya. Kaya ngayon, magdadagdag na ako. Ganun pa rin yung ratio ko ng abono ko. Tag-iisang lata ng Nitrabor, isang lata ng Unique 16. Pero yung dating dinidilig ko na isang lata lang sa isang puno, ngayon dalawang lata na. Kasi may bulaklak na siya mga kagulay. Yan. May bulaklak na siya. Kaya kailangan ko, yung ratio ng ano, ganun pa rin. Kapag lumabas na yung pinaka mga unang bunga niya, ng bulaklak, unang bunga niya, doon na ako magpapalit ng ano, ng abono. Kumbaga yung Unique 16, tatanggalin ko na siya. Magiging Nitrabor na lang siya at saka Yara Winner. Kasi pang ano na yun, sa bulaklak na yun eh. Yan. Hindi ako nagagamit ng putas mga kagulay. Yara Winner ako. Yan. Kasi kapag sobrang dami ng putas, eh madaling tumanda yung talong natin. Yan. Kaya kasi ang ginagawa ko dito mga kagulay, may putas pa rin naman yung ano, yung Yara Winner. Aso lang di siya katulad ng putas na 00, ano ba yun, yung ano ng putas, yung number nun. Mas mataas kasi yun. Ibig sabihin yun, kung yun ang ididilig mo kapag may bulaklak na, madaling ano ang talong natin, madaling tumanda. Kaya hindi ako, dati yun ang ginagamit ko. Ang ginagamit ko kasi dati mga kagulay ay yung nakasanayan ba na pag-aabono, yung triple 14, tsaka urea, tsaka putas. Ngayon, nagpalit ako gawa nga ng na, may nag-ano sa akin na subukan ko daw. Eh hindi naman ako, sinubukan ko naman, mas maganda talaga yung epekto ng Yara. Yung iba nga 16-20 ang ginagamit, pero ako hindi ko pa na-try yun. Stick na ako ngayon dito sa ano ko, sa abono ko. Kung ano yung inaabono ko dito. Ano na ako, hindi na ako papalit. Pero ang ginagawa ko doon kapag may bunga na, halimbawa, dalawang linggo ako nagdilig ng, ay dalawang beses ako nagdilig ng Nitrabor at saka Yara Winner. Sa susunod, sa pangatlong abono ko naman, babalik ulit yung Unique 16. Ganun ang ginagawa ko dito mga kagulay. Hindi ko siya pinupuro lahat na yun na lang yun. Basta yung Nitrabor, hindi siya nawawala mga kagulay. Hindi ko siya winawala. Yan. <clears throat> Ito, tatanggalin yan. Ganyan lang yan mga kagulay.
Yan. Kung paano bang pagwaway pruning. Yan. Sa susunod na linggo, kaya ko ngayon na inano, ngayon na pinruningan kasi sa linggo, i-sprayan ko na rin siya. Para pa, ay sprayan, i-aabonohan ko na rin siya. Makikita nyo yan mga kagulay kapag inabonohan ko siya. Makikita nyo yung ano niya, mga isang linggo lang. Katulad ng sinabi ko, hindi na siya, wala na siyang kaagaw sa ilalim. Kasi kung tutuusin, no, ang ano pa lang yan, ang hindi pa siya matangkad, may bulaklak na. Kapag sabihin na, ang ano, maabot ng 100 cm mahigit ang bunga ng Calixto F1. Ayan o, sasayad na siya dito. Pero ito hindi to sasayad kasi kapag napruningan to, hindi pa naman siya, ano, bulaklak pa naman siya, tatangkad pa siya. Sakto siya mga kagulay. Ayan. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga unang pinruningan ko dito kasi nagdamo kami, pinupruningan ng asawa ko. Ito, mga malalaki dito kasi naunang pruningan. Kasi nagdamo nga kami. Sinasama na niya ang pagpupruning. Tayo kung mapapansin nyo, mga maliliit pa dito mga gulay, yan yung mga namatay nga, nag-abono ako na sabog nga. Yan yun, pinalitan ko lang. Ayan oh, mga kagulay na pinruningan ng asawa ko kung anong style, kung ano kalalaki oh. Ayan oh. Kasi nag-abono na rin ako. Tignan nyo mga kagulay, nag-focus na siya talaga. Ayan. Tignan nyo yung pinakaway niya, oh. Lumaki na ng lumaki oh. Tatangkad pa yan. Siyempre tatangkad pa yan, maliit pa na, maano pa naman eh. Ibig sabihin, mas madali siyang tumangkad. Mas madali siyang tumangkad. Yan na yung pinakaway niya oh. Ayan oh. Yan yung mga hindi na pruningan na kasabayan niya oh. Oh. Diba? Isang linggo lang din to pinuningan ng asawa ko. Wala pang isang linggo pero ang tangkad na oh. Mapapansin nyo. Yan yung epekto ng ano, ng Y pruning na ano. Oh, marami siya mamulaklak ng mga kagulay. Ayan oh. Sa isang cluster niya, tatlo. Ito, isa. Ayan oh. Marami siya mamulaklak mga kagulay. Yung mga doon, maliliit talaga doon banda kasi yun yung mga dali na sunog na nakaraan. Ito mga to. Yan. Halos lahat naman sila may bulaklak na mga kagulay. Yung mga pinalitan ko lang ang wala, katulad nito. Sipa lang. Pero pag mulaklak na oh. Sa isang cluster, apat, lima, may tatlo. Yan. Balik tayo doon ulit kagulay kasi doon ako nagsimula mag-pruning para maano siya. Yan.
Yan ang kagandahan ng Y pruning. So, hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa mga bago sa nanonood sa Munting Kong Channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. At i-click niyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong mga video tungkol sa buhay probinsya at saka dito sa pagtatalong, paggugulay. Marami pong salamat din sa mga nanood. God bless, God bless po sa inyong lahat.